Mahigpit na binabantayan ng Trade and Industry Department ang mga negosyanteng nagho-hoard ng kanilang mga produkto para lang mapataas ang presyo ng mga ito. May ulat si Noel Talacay.
My plea to them is don't go for short-term profits. Go for the long term, long-term sustainable business.
Ito ang panawagan ni Trade Secretary Alfredo Pascual sa mga negosyanteng nananamantala sa pagtaas ng presyo ng ilang pangunahing bilihin sa bansa. Ayon kay Pascual, dapat na sundin pa rin ang ipinatutupad na suggested retail price dahil pag lumagpas sa 10% ang presyo, lalabag na sa profiteering ang negosyante na sakop ng Price Act. Doble rin ang pagbabantay ngayon ng DTI sa mga nagho-hoard dahil maituturing itong economic sabotage. At nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga otoridad para sa intelligence operations.
No, we will get together and really combine our resources to address the problems that we are talking about.
Nakikipag-ugnayan na din ang DTI sa Philippine Competition Commission upang mabantayan at maparusahan ang mga gumagawa ng anti-competitive practices na nakapagpapataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa.
The purpose of promoting competition is really to prevent, to manage the prices that products are paid for products needed by consumers. They have powers also to enforce anti-competitive actions like hoarding and cartelization.
Payo ng DTI sa publiko, huwag mag-alinlangan dumulog sa ahensya sa mga impormasyon ukol sa overpriced na produkto at hoarding upang agad na maaksyonan. Noel Talacay para sa Bayan.